Good morning, mga sisilab. January 1 po ngayon. Kaya ang gagawin po natin, mga sisilab, lagi lang, lagi lang mag-relax, mag-upo, kakain, magbilang ng pera, charot. Kasi yan yung lagi kong ginagawa every year. So yung pagkain, mga sisilab, ayaw ko munang kumain kasi parang totoo talaga, mga sisilab, pag lagi kang kumakain sa bagong taon, parang nadadala mo sa isang taon, nakakain ka talaga kaya tumataba tayo. So ang gagawin natin ngayon, magbilang na lang tayo ng pera. Char, magbilang ng pera. Kasi ito yung mga ginagawa natin. Yung talagang nag-iipon ako, mga sisilab, para may mailagay akong pera sa aking wallet every New Year. So ito, kahit konti lang yung pera mo sa wallet, kailangan bibilangin mo yan. Kailangan haharap ka dun sa silangan para every year hindi ka mawalan ng pera. Ganun po, mga sisilab. Ayan yung pera natin. Ayan. Nilagay ko talaga siya sa wallet, mga sisilab, para may ano tayo. Yung may laman yung wallet natin. Hindi pwedeng zero yung wallet natin. So, ito yung pera na nilagay natin sa ating wallet. Pero itong pera na to is gagamitin natin ngayong January 4 kasi i-check yung sasakyan natin. So, ang mababayaran ko yata mahigit 10 lapad. So, nasa 1,000 mahigit. So, kapag nagbilang ka ng pera, ganun po pagbilang, mga sisilab. 1 million, 2 million, 3 million, 4 million, 5 million, 6 million, 7 million, 8 million, 9 million, 10 million, 11 million. Ganun po, mga sisilab. Hindi pwedeng konti lang yung pagbilang para lalong dadami daw yung pera natin. Paulit-ulit, mga sisilab. 6 million, 7 million, 8 million, 9 million, 10 million, 11 million, 12 million, 13 million, 14 million, 15 million, 16 million. Ganon, paulit-ulit, mga sisilab. Kahit piso pa yan, 5 pesos pa yan, 20 pesos pa yan, ang pagbilang nyo is mataas para yung ano natin, pera is dodoble daw. Ganon daw yung ano, pampaswerte. So, bakit dumami to? 10 lang yata to. 2, 4, 6, 8, 10. Oh, kasi ang dami kong alkansya. Pag may pera ako, mga sisilab, nilalagay ko po sa alkansya ko. Kaya pagdating ng New Year, kinukuha ko siya at nilalagay sa wallet. Ganon tayo. So, ito naman yung bibilangin natin. Ayan. Marami tayong pera, ah. Ayan yung bibilangin natin. 20 million, 25 million, 30 million, 60 million. Ganon, mga sisilab. Paulit-ulit, ganon yung gagawin nyo. Para lalong dadami yung pera mo. Ganon daw, mga sisi. Tapos, yung mga pera natin, ang dami ko rin coins. Talagang pinuno ko yung ano natin, mga sisilab. Pinuno ko yung wallet ko. May peso din ako na pera. Ayan. Yung umuwi ako ng Pilipinas, ayan, may natira akong peso. So, hindi ko siya ginagastos talaga. Talagang, kasi pag mawalan ako ng pera sa wallet, at least may peso akong pera. So, yung peso kasi hindi nagagamit. So, hindi talaga siya nawawala sa wallet ko. Ayan. 12 million, 16 million, 18 million, 20 million. Ganon daw magbilang. Ayan, so ang pera natin sa peso is 1,650. So, yan yung pera natin sa peso. Ayan, kailangan din marami kang mga coins. Coins sa wallet para hindi ka mawala ng pera. So, kailangan every year, every new year, yan yung gagawin mo. Magbilang ka ng pera sa umaga. Tanghali na ngayon eh. Ngayon lang ako natapos kasi nag-usap kami ng ate ko. So, kailangan maglagay kayo ng cotton sa wallet. Maglagay din kayo ng ano, pampaswerte. Ayan, pampaswerte. Maglagay din kayo ng ano, laurel. So, yan. Madami akong pera, mga sisilab. Mga coins, coins yan. Kailangan kompleto. And then, yan yung mga prosperity bowl natin. Yan lang yung ginawa kong pampaswerte, mga sisilab, kasi yan lang yung pinaka-importante. And then, asin. Ayan yung mga itlog. Kailangan 12 yung itlog, 12 din yung pera, 12 din yung coins, 12 din yung cotton para isang taon kang hindi mamulubi.